Kamusta muna Palawan?
Daniel Padilla halatang nagpipigil lang ng inis kay M J Felipe. Halina't panoorin natin ang buong detalye. Spotted ngang pumunta si Daniel Padilla sa Italy. Nadatnan nga siya ng mga netizens dito sa Philippine Airport. Si M J Felipe naman ang nag-interview sa kanya para sa T V Patrol. Halina't panoorin natin ang video.
Kamusta muna Palawan? How was the
Okay naman, swabe naman. Medyo pin- inulan, ulan, araw, ulan, araw, pero masaya. Ganda ng mga nakita natin.
Right. Um, kamusta yung, I know parang hindi ko na makukwento yung buo, no? The story of the characters and everything, but kamusta yung camaraderie ng everyone?
Um, well, so far, very, very professional naman lahat, diba? Tsaka, ako naman, dahil si Chard naman nanggaling din sa Ironheart, si Daniel Padilla, from Action. So, ako yung naghahabol ngayon sa kanila, di ba? Buti na lang mga kaibigan din mga tumabi. So, ayun, inaalalayan din naman nila.
Excited ka na bago ba?
Yeah, syempre, nandun yung nanibago.
Ngayon, maghintay na lamang tayo ng susunod na update. Huwag kalimutang mag-like at subscribe sa aking YouTube channel, Selyang Vids, para sa mga susunod na update. Maraming salamat po sa panonood.